Unsa man na patosh? Tara, tara, tara. Ay, kay Arin man niyang pasapatos. Pwede din yan kay Arin, pwede din. Minsan kay Arin, minsan kay RJ. Palit-palitan lang sila niyan ba. So, ang sinuot kasi ni Arin, yung itim. Kaya yan, sinuot din ni RJ. Ambot lang. Ambot lang. Ambot. Wagay ko kabalo. Si auntie. Oh. Nako na pagdali kay layo na pud si kuya oh. Gibiyaan na pud tang kuya. Pagdali naglakaw. Ako gihaguan na na imong bag, G. Perting dako ah. Ako gihaguan na na imong bag, perting dako ah. <laughs> Yung laman naman na niyan is ano, isang notebook na wala nang laman, yung puno na ng notebook ba, yung ano kay Arin yan. Tapos isang lapis. Si RJ, tuwing lalabas yan, dalang-dala niya talaga yung bag na yan. Kung di niya makita yung bag na yan, ibang bag yung gusto niyang dalhin. <laughs> Basta may bag, gusto niya, yung ano niya kasi, dinadala niya na bag yung kay Arin. Yung dinala niya ni Arin, oh. Si Arin kasi ayaw niyang ipaano yung kay RJ. Kasi daw baka masira. Oh, di, yan yun na lang yung ginagamit ni RJ. Gusto niya daw kasi talaga ni RJ mag-aral. Oy! Oh, dili oy, ambot lang wa kaila. Tara na, tara na. Di ba po pumasok na si Arin sa RJ sa school? Tapos pinahinto ko dahil ano tawag dito, eh, hindi siya magtatagal. Pag naghanap na siya ng gatas, yung ganun, or pinapadala ko yung gatas sa kanya doon. Umuwi talaga siya, hinahanap niya talaga ako. Kaya pinahinto ko na lang muna kasi nahiya ako doon sa kay auntie na palaging hinahatid si RJ. Minsan kunwari ngayong oras, mag ano anong oras na ngayon? 9:37, oh, ang aga natin today, oh. Kahapon din maaga din kami. 9:37. Tapos mamaya mga 10, mga 10:20, mga ganyan. Uwi na yan si RJ. So, hindi ko na pinapasok. Kasi magsamok-samok lang siya sa maestra dito.
Mamaya po ulit guys. Guys. Ayan, tignan niyo guys ha. Sobrang laki na ng onion na. Ayan na. Ang laki-laki niya na sobra. Sira yung snake plant natin. Nalinisan ko na pala dito banda guys. Ah, ayan. Yung ito, mustasa, hindi ko muna tinanggal. Tatanggalin ko sana ito kahapon para totaling malinis na talaga dito. Talagang bulaklak lang yung andito dito. Halaman lang yung andito ba. Ang ganda ng kulay niya, purple. Purple, ay, pink man nata yan siya. Oo. Ang ganda-ganda. May ganito akong kulay na purple, pink, tapos white. So, yun, nalinisan ko na yan dyan banda. Yung mga mustasa na lang yung natira, yung ganito. Hindi ko tinanggal kasi nasasayangan ako kasi pwede pa naman siya. Lalo na't ngayon eh, doon sa side na yun doon. Sa may onion namin sa kabila doon. Yung tinanim namin ni Ama is wala na doon. Ito na lang yung <laughs> ano namin, mustasa namin dito. Kaya hindi ko muna siya tinanggal. Dito, nalinisan ko na rin. Ayan. Ito yung purple guys, oh. Yung ito naman, hinanda ko na yan siya dito. Tinanggalan ko na dito kahapon. Pero sabi ni Ama, huwag ko muna daw hilain yung dito. Tanggalin ko sana. Didiligan na muna ba para lumambot yung lupa saka mahila ito. Tignan nyo, nabali. Tapos, wala kasing naglabas sana ako. Walang tubig. Nagdilig kasi sina auntie ng sa kahapon, si ama yung nagdilig hapon-hapon. Tapos kaninang umaga sina auntie yung nagdilig ng onion. Diniligan yung mga onion ba, yung mga mais. Kaya yung balon, pag pinandar mo yung tubig, eh walang lumalabas ng tubig. Kasi pumailalim na yung tubig. Tingnan niyo yung kabilang bahay, nag-ano na sila dyan. Pinapinturahan na nila. Pinapinturahan na nila bago dumating ang Holi. Happy Holi. Holi dito. Ayan, tingnan niyo dito. Nalinisan ko na rin. Ibon. Ang daming ibon, oh. Eh, lo, mabangga. Mabanggaan in tanta. Ayan na.
Hayaan lang natin yan sila dyan kasi ang ganda tignan. Tapos dito naman, tignan nyo, ang ginaganito ni Ama yung mga onion. Onion or garlic, ganun ba? Kasi pag ginaganito daw, eh, yung laman daw is mas lalong lumaki. O, karamihan dito ay ginaganyan nila. Tapos yung parsley namin, dania, sabi ni Ama eh, harvestin ko na raw ng paunti-unti. Baga, kukuha na lang kami tapos babad na lang sa tubig para hindi siya madaling mamatay. Malanta. Hindi siya madaling malanta. Kasi pag ganyan na pa, mahaba na masyado yung ano ng dania eh, ano na yan siya, titigas na yan siya. Tingnan niya. Ang nag-iisa naming malaking mais. Ano ba? Soon, may kakainin na yung mga bata ng mais. Although dito sa city, pag pupunta ka sa city, may mga mais na naman na nagbibenta. Yun nga lang, minsan may kamahalan kasi ngayon, hindi pa kasi season ng maisan. Yung iba, 35, 30, 25. Minsan ka na lang makakakita ng 25 na isang piraso na gisugba na nila daan ha. Wala kaming internet. Kagabi pa. Mamaya-maya ibibili tayo ng data. Ng load para makapag-data tayo at makapag-upload. So guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye po everyone. Mamaya po ulit. Si Ama yung naghatid kay Arin. Yun na si RJ. Si Ama yung naghatid kay Arin kasi ako yung nagwawalis kanina sa loob. Sumama din si RJ. Ha? Ang lakaw. Giuhaw si RJ kaluoy. Mamaya po ulit guys. And guys, naghanda na ako ng lulutuin ko. Si Ama at si RJ, Arin, andoon sa ano palayan. Doon sa palayan, nagsimula na kasi si Ama kanina umaga sa pag-harvest ng ano, ng ganito, masurudal. Ayan o. Ito yung tinatawag na masurudal. So, ang ginawa ko, kagabi ito din yung ulam namin. Ang ginawa ko, hinaluan ko siya ng tawag dito, ginger, onion, and then isang pirasong kamatis, tapos konting mantika. So, ngayon gusto ko, may dahon-dahon naman siya, kaya nilagay ko mustasa, naglagay ako ng kaunting mustasa.
So, sa ano na natin, isasalang na ho natin ito. O, ayan yung mga nilabhan natin guys. Hindi pa yan lahat. May isasampay pa ako pero dahil na ano na tayo sa oras, hindi ko na sinampay, bukas na lamang. Ayan, hanggang dulo doon. Kaya nagkaganyan yan dahil sobrang lakas talaga ng hangin. Oy. Ayan, dyan. Tapos yung bag din ni Ayman, nilabhan ko. Kasi yan yung mga medyas dyan ko sinasampay. <laughs> Mga medyas, necktie nila Ayman. Para pag dito ko kasi sinampay, eh, lilipad yan. Tapos kala sa ipit sa sanina ba. So, ginagawa ko pag mga medyas is dyan ko talaga yan eh, sinasampay. Ayan. Nakasaing na ako, nakaano na ako ng tubig sa tangke. Oh. Pagkatapos maluto yon, eh, patunugan lang natin yung ano guys, cooker ng 3 times. Tatlong beses or apat, mga ganon. Siguro tatlo okay na yun. Tapos guys, tignan nyo yung bagong pinagawang bahay. Papakita ko sa inyo yung bagong pinagawang bahay ha. Inano na nila guys, tawag dito eh. Pininturahan na, pinapinturahan na. So ayan, tignan nyo. Puti din yung kinulay nila. Hindi ko alam kung bakit hindi pa nila pinapinishing yung bathroom nila. Or baka ganyan na nga siguro yan. Hindi ko alam. Ayan. Tapos nalagyan na rin nila ng bakal, diba? Ayan na. Pinapinturahan na rin yung mga bakal. Yung bakal sa taas at saka yung mga bintana, same na kulay lang, brown. Tapos ay yung mga lupa na dyan na nakatambak is nagpabungkal din sila ng balon ng sarili. Kasi dito kasi mas mabuti na yung may sarili ka kaysa makikiano ka sa iba. Okay lang naman makikiigib sa iba pero kung minsanan lang. Pero kung madalas, hindi rin maganda, alam mo yun, di ba? Tingnan niyo yung ano. Kahit hanggang ngayon man naman, eh, padilim na ang hangin. Nandito pa rin yung hangin. Tingnan niyo yung ano na dyan na sunset. Ah, diba? Ang balak ko sana magluluto ako sa labas. Para budget din ba sa gasol natin ba? Eh kaso lang yung hangin, hindi talaga tumitigil-tigil. Ngayon, napakalakas niya pa. Tapos, tanghali hanggang ganitong oras or hanggang mamaya pa yan matatapos tong hangin na to.
Kaya habang wala sila RJ, mga bata, nagluluto muna ako. Si Ayman naman, kumuha ng gatas ni RJ. Minsan si Ayman, si Arin, palitan sila. Pero, once pagkarating kasi ni Ayman, si Ayman kasi yung mas marami yung assignment. Kaya si Ayman yung pag-uwi niya, assignment talaga kaagad yan si Ayman. Assignment kaagad. Tapos, si Arin yung pagtapos na yung assignment ni Arin, eh, siya na yung pinapakuha ng gatas. Although si Arin naman, pagka-uwi talaga yan ni Arin, pinapa-assignment ko na talaga yan. Pinapa-homework ko na siya kaagad ba para pag gusto niya nang maglaro, pwede na siya maglaro dahil tapos na yung homework niya. Wala na yun. Natabunan na yung sunset. Okay na yung sangayan na hangin-hangin muna, wag mo nang umulan. <laughs> Wag mo nang umulan dahil hindi pa natin to na anuhan ng yero natin. Esting na dagdagan ng yero ba? Ah, yan ang tunog ni RJ. Ay, ni RJ. Nandiyan na sila RJ. Oh. So, andito na lang muna, guys. Bukas po ulit. Bukas po ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat. And please don't skip the ads po. Thank you for watching. Bye-bye po, everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye po.